Kapamilya, naglakad mula Cavite hanggang Quezon City ang mga lumahok sa Sympathy March para humingi ng hustisya sa Fallen forty-four. Nagpapatrol, Raya Capulong.
Sinimulan sa mataimtim na pagdadasal ng ilang pulis at sibilyan ang paggunita sa ika-apatnapu't apat na araw matapos ang malagim na engkwentro sa Mamasapano. Alauna ng madaling araw kanina nang umabante ang S A F forty-four Sympathy March sa Dasmariñas, Cavite. apatnapu't apat na kilometro ang kanilang tatahakin. Layunin nila na ipagpatuloy ang pakikidalamhati at pagdamay sa pamilya ng apatnapu't apat na S A F trooper.
Ang hirap mag-grieve na kasabay nito ay yung mga kung ano-ano mga nangyayari, mga investigasyon na kung sino-sino sinisisi. At uh, ang pinakamalungkot pa, pag nasisisi pa yung S A F na namatay.
Giit din nila na ang Sympathy March ay hindi pag-aaklas laban sa gobyerno, kundi isang paraan ng pagluluksa. Pero ang ilang grupo, hindi napigilang samantalahin ang pagkakataon para maiparating ang kanilang hinaing sa gobyerno. Sa mahigit anim na oras na pagtakbo at paglalakad, hindi nila alintana ang pagod at puyat.
Yung pagtakbo namin is part na yon ng tulong namin.
Ginawa po namin yun para sa kon eh, para sa mga kasama natin.
Inaasahan naman ng mga lumahok sa Sympathy March na makamtan ang hustisya at magkaroon na ng katahimikan sa Mindanao. Raya Capulong, A B S C B N News.